Mga idol, time check, nakarating tayo ng Santo Tomas ay 4:22. Nandito na tayo mga idol sa may Santo Tomas. Ito yung papuntang Batangas na. Yung papuntang Lucena doon sa may kabila doon. Dito na tayo mga idol. Malapit na tayo sa Batangas City. Dito, napakaganda na dito mga idol. Yan lang mga idol. Mga idol, punta na tayo Batangas. Nandito tayo mga idol sa Batangas. Punta tayo sa Santo Tomas. Sa may circle na tayo mga idol. Going Batangas na. Dito na tayo mga idol sa may Tanauan. Sa may pagpasok ng ano, ay yung arko. Tayo mga idol. Update ko kayo mamaya pag nasa Batangas na. Yun mga idol, nandito na tayo sa San Jose na, Batangas. May manok. Nandito na tayo sa may San Jose. Ang mga idol. Idol, nakarating na tayo dito sa may kalsada. Alas 5 ano, dumating tayo. 5:13 mga idol. Yun lang mga idol. Thank you for watching. Uwi na tayo idol sa ano, Bulacan. Tapos na yung ginawa natin sa Bulacan. May manok dito. Dito na idol tayo sa ano, Tanauan. Tanauan na tayo.
Yun mga idol, andito na tayo sa may ano, circle ng Santo Tomas. Ito sa may ano na. May Santo Tomas na mga idol. Balik na tayo ng ano, ng Bulacan. Yan lang mga idol. Thank you for watching. Ayan mga idol, andito na tayo sa may ano, Turbina. Kaarating lang. Sa Turbina na tayo ngayon. Malapit-lapit na. Yan lang mga idol. Mga idol, nandito na tayo sa may ano, Calamba, sa may SM. Ayan. Calamba. Sa may SM mga idol. Nandito na tayo. Yun mga idol, nandito na tayo sa may ano, Cabuyao. Cabuyao na to. Cabuyao, Laguna. Traffic mga idol dito sa ano, Cabuyao. Hello mga idol, nandito na tayo sa may Santa Rosa, Laguna, sa may SM, mga idol. Nakarating tayo dito ay ano, 10:45 sa SM. Yun lang mga idol, update ko pa ulit kayo mamaya. Lamang na tayo mga idol. Lamang na tayo.
Alabang na tayo mga idol. Nandito tayo mga idol na sa Pilipinas, ano, kita na.
Pagkalagpas ng 500 metro, pumasok sa ramp sa kanan.
Mga idol, nandito na tayo sa Maynila, sa EDSA. Eh, dumi pa yung camera. Nasa EDSA na tayo. Mga idol, muna tayo dito sa Alfamart. Mabili na may inom. Kakauhaw na. Ayan, mga idol. Ano kaya may inom? Mountain Dew.